Putol ang tali.
Kawawa naman si Idol, ang daming manok panabong ang ninakaw, rat-rat malala sa mura ang mga magnanakaw.
Tol. Tang ina. Ang daming nanakaw dito sa ilerang to, putang ina.
Panoorin niyo mga idol kung paano ninakaw.
Putang ina, gising. Putang, ang daming nanakaw, Andres, oh. Putol ang mga tali, oh. Tang ina. Isang hilera, oh. Hindi mo namalayan may umano dito. Ko. Puta, puputol ang tali. Tol. Tang ina. Ang daming nanakaw dito sa hilerang to, puta. Putang, gising ako kanina eh. Tang ina. Dito dumaan ang mga hayop, oh. Walang tigil na nakawan to, ah. Putang ina. Ninakawan tayo mga manok. Ang daming nanakaw sa atin. Ang daming nanakaw sa ating manok. Puta, di man lang ako nagising. Tang ina. Alam nila kung saan nakalagay yung aso eh. Hindi sila dumaan doon. Dito dumaan, oh. Dito dumaan, oh.
Pero mas natawa ako dito sa mga nag-comment.
Dito. Putang ina.
Malamang paggising ka baka pati ikaw mawala. Kaya thanks positive, buti na lang tulog ka. Baka armado rin yan mga idol. Madami pa ata ang mura kesa sa nanakaw.
Pinutol ang tali. Tang ina, gising ako kanina eh. Pati yung sa taas doon, oh, nadali din, oh. Gising ako ng alas 2 eh. Alas 3 pala eh. Gising ako alas 3 eh.
Alas 4 wala na.
Hindi ako bumaba.
Hindi ako alas 4. Ah, puta, dito dumaan.
Han?
Dito. Pinutol lang.
Pinutol nga mga tali eh.
Dito sa dumaan oh, dyan.
Eh no, pinagpuputol ang tali oh.
Kawawa naman si Idol, madaming manok panabong ang ninakaw, may punto din ang ibang nag-comment, buti na lang safe si Idol at hindi sila sinaktan ng magnanakaw.
Pinutol ang tali. Tang ina, gising ako kanina eh.
Gayun pa man ang nangyari kay Idol, tuloy lang ang laban Idol, mas malaki ang balik niyan kesa sa nawala.
Pati yung sa taas doon, oh, nadali din oh. Gising ako ng alas 2 eh.
Pero nakakapanghinayang pa rin dahil yung pinalaki mo mula sisiw ay ganon-ganon lang mawawala.
Alas 3 pala eh. Gising ako alas 3 eh. Hindi ako bumaba.
Maging aral na lang ito sa iyo Idol. Dapat maglagay na lang ng marami pang alagang aso at dapat laging gising at huwag tutulog-tulog.
Han? Pinutol nga mga
Follow, like and share para mahuli ang magnanakaw. Ingat and happy farming with heart.